Nagsasagawa na ng maagang uh, deployment ang uh, Manila Police District, ano, doon sa matataong uh, lugar ilang uh, araw bago yung Pasko. At uh, ngayon nga ay uh, nandito na, no? At uh, sila ay uh, dineploy na yung ating M P D Special Weapons and Tactics, ano, na nagmo-monitor dito sa harap ng uh, Quiapo Church sa Maynila. At uh, bilang paghahanda naman para na rin po sa Simbang Gabi na magsisimula mamaya uh, madaling araw, ano. So yung uh, police uh, visibility ay uh, um, inumpisahan na, no? At uh, upang uh, masigurado ang uh, seguridad ng ating uh, mga kababayang deboto na magtutungo ng uh, dito sa simbahan ng Quiapo Church para sa Simbang Gabi. Hindi lang po yan dito sa Quiapo, no? Lahat, uh, pati yung dun sa Divisoria at uh, iba pang uh, simbahan ay uh, nakadeploy na rin po yung ating uh, mga kapulisan mula sa Manila Police District, ano? So sa ngayon ay uh, nakadeploy sila dito. At uh, mamaya ay iikutin naman nila yung parte ng Divisoria at uh, Ongpin at uh, iba pa. Maging yung mga malls ay uh, iniikutan din nila, no? So mula dito sa Quiapo, Maynila, ako si Jonas ulit ang inyong teletabloid reporter. Walang inatrasang balita.